So ayun mga strong car. So maglalagay tayo ngayon ng fiber sa ating uh, pedo pipe. Kasi tunog lata na siya at kailangan na natin siyang lagyan kasi matagal-tagal na din natin hindi hindi nalalagyan ng fiber. Kukunin na natin yung fiber dito sa ano natin. Yan. Tsaka kunin natin yung susi. Yan. Kumuha muna tayo ng kalahating tubig kasi ilalagay natin yung fiber muna dito sa timba sa may tubig. Yan. So ito na yung ginamit ko pang ano, protective sa aking kamay. Kasi sobrang kati niyan. Ay, na plastic pa. Yan, okay na yan. Babad lang muna natin siya ng saglit. So ayan, habang binababad pa natin yung fiber na ilalagay dito, kunin muna natin yung gagamitin nating tools. So ayan, Allen, Allen wrench yung ilalag ang ano natin. Yan siya. Ayan, buksan lang natin to. So isang kamay lang gamit natin, wala tayong taga-video mga idol, mga ka-strong car.
So pagtapos natin nabuksan na, nabuksan na natin yun. So ito, tatanggalin lang natin to. Yan. Yan yung loob. So ayan, gamit natin, paniksik. Video bit. Papabideo muna tayo. So mas maganda, mas siksik to masyado para mas malutong yung ating pipe. So ayan, nalagyan na natin siya ng fiber saka sa loob. Then ang kagandahan kasi ng ganitong mga pipe is pwede mo siyang lagyan ng fiber kahit anong gusto, kahit ilang gusto mo. Kahit anong araw yung gusto mo, pwede mo siya lagyan ng fiber. Di katulad sa ibang pipe, tatanggalin pa yan, kakatingin pa, tapos lalagyan ng fiber. So yun yung kagandahan ng mga ganitong pipe. So ayan, isa-sound check na natin siya. So may tubig pa doon sa loob.